Paano ba magnegosyo ng printing kahit hindi malaki puhunan or walang puhunan? Posible ba yon? Maganda ba siyang negosyo? Gusto ko po mag-umpisa magprinting. Ano ba dapat kong bilhin? Mahilig po ako mag-design. Paano ko gagawing damit, regalo, o kaya souvenir? Tanong ko din yan sa sarili ko dati bago ako mag-business. By the way, ako nga pala si Michael Lumbera and may six years ng negosyo sa printing service. Dito sa vlog na ito, isishare ko sa inyo kung paano nga ba magsimula ng printing business. Nag-umpisa kami six years ago sa loob lang din ng bahay sa Sampaloc, Manila. And umpisa pa lang nagustuhan ko na siya up to now. So hayaan nyo akong sagutin ang mga tanong nyo and hayaan nyo munang pakinggan ang aking kwento. Paano tayo nag-umpisa. So dahil mahilig tayong mag-photography at mag-photoshop, mag-edit way back more than ten years ago, kaya lagi kong nasa isip ang printing. Habang nag-uumpisa kami ng maliit at sa loob lang ng bahay sa Manila, di kalayuan sa Ojon Recto. Di ko alam na malawak pala ang digital printing. Ang dami mong pwedeng i-offer. Nagsimula kami sa custom shirt, family shirt, school shirt, corporate shirt, at kung ano-ano bang ibang klase ng grupo. Hanggang nag-magic pillow kami, mga sticker, at marami ring mga challenges and technical sa printing na kailangan nyong matutunan. And on that same year, nag-aral tayo sa Philippine Graphics ng pre-press operation at kumuha din tayo ng graphic design N C two sa TESDA. Nag-umpisa kami ng pigment printer, subli printer, at cutter plotter, yung maliliit na A four lang. At halos yan lang pala ang basic need at makakapag-start ka na. Pag nag-a-upgrade ka, pinalalaki mo lang yung format niya at mga klase ng mga machine. Nag-print na din tayo ng mga mug on that time, gumawa na din tayo ng ref magnet niyan at nagbasar na din kami niyan sa Saint Luke's same year. Habang ginagawa mo ang business na yan, dun mo makikita na sobrang dami mo palang pwedeng i-offer. Ang dami mong pwedeng maging customer from school, corporate, private, mga pamilya. Kasi sobrang dami mong pwedeng i-provide. Even pandemic, di tayo nawawala ng customer kasi even vaccine I D tayo gumawa. Label ng mga food packaging nang nagsimula mag-online business nung COVID time. Mga sticker nila na dinidikit dun sa pagkain. Mga laminate, Xerox ng mga quarantine pass.
So make the story short, sa lahat ng experience na yon hanggang ngayon ay ituturo natin lahat ng mga natutunan natin sa printing. Ang mga pambansang supplier ko, sino bang hindi nakakakilala kay Achi ng Odeon? At si Kuya Joey na idol ko, nasa kanya na halos lahat ng latest machine. Mga tarpaulin machine na Gongzheng Starfire na ten feet, mga pulsable na Mimaki, mga U V, mga laser cutter, halos lahat nasa kanya. I-like nyo lang ang aking YouTube channel at mag-uumpisa tayo ng full tutorial about printing, mga supplier, mga materials na kailangan sa designated na project. Tapos may binuo din akong group na printulungan kung saan tayo dun pag-uusapan natin yung mga pinagbabawal na teknik, mga problema sa printing, mga dapat nyong alamin at kung ano-ano pa. Pwede tayong magpalitan ng mga idea doon. So ngayon, medyo natagalan tayo maglipat dito sa Pasay because of the construction and contractor mode ako. Pero even di pa man tayo fully operational, ay syempre may mga customer tayo na hindi ko hihindian dahil ang sarap pakiramdam na makikita ko na suot nila ang gawa ko. At syempre, ginawa natin yung Bateryahan P H ni Boss Lex, yung Lex Autocare niya, yung L X Retouch niya. Dahil December, yan ang pinaka-busy sa printing at challenges kasi dapat marunong ka mag-deliver sa tamang date nila. So, ito nga po yung nagawa namin ng December. Medyo busy kasi ako muna yung full-time graphic designer, machine operator, pero dahil dati na natin itong ginagawa, alam ko ng pasikot-sikot nito. Nagdagdag na rin tayo ng mga large format para sa tarpaulin machine at mga sticker, mga signage. Sana makapagdagdag tayo ng full sublimation soon. So maganda ba siyang negosyo? Ito ang isa sa mga negosyong hindi ko iiwan kasi po unang-una pwede siyang home base, di siya katulad ng, ng food na na-expired. Tapos ang laki ng market mo simula sa marketing materials ng mga company, mga uniforms nila, marami pa, mapa-private, government, sobrang lawak. Lahat ng print na nakapaligid sa kalye, bahay, establishment, halos pwede mong makuha. Ang good news na kahit magsimula ka lang sa maliit na puhunan or start small. At alam mo bang maraming yumaman dito na sila lang ang middleman? Wala silang printing.
Dahil silang may hawak ng client. Lahat pwede mo tanggapin, ipasubcon sa iba or ipa-job out. Yan. Sa ating YouTube channel, ipapaliwanag natin isa-isa yung mga teknik, mga specific na bawat printer na dapat nyo bilhin at mga supplier kung saan kayo bibili. Para sa akin, isa siya sa promising business na pwede mong matutunan kung mag-uumpisa ka. Basta ang pinaka-importante, dapat marunong ka ng basic editing tools. So maganda siya sa mga estudyante na gusto mag-business at marunong mag-Canva. Print mo lang yung mga art mo, yung mga inedit mong mga pictures. Yan, pwede mong gawing sarili mong damit. Samahan nyo ako, lalo na sa mga estudyante na gusto mag-business at maging entrepreneur. Sasamahan natin ang mga marketing strategy. Unang-una, kailangan marunong ka magtinda. Kahit anong negosyo mo, dapat marunong ka magtinda. Hanggang sa muli, ito si Michael Lumbera. Magtutulungan tayo, maisakatuparan yung iniisip mong negosyo sa printing. Maniwala kayo, easy lang sa inyo to. Makakagawa kayo ng mga personal arts nyo tulad ng ginagawa nila Creative Nanay. Basta maniwala lang kayo. Sa ating next vlog ay isa-isahin natin ang mga klase ng print habang ina-actual natin ang mga sample nito. Kaya please subscribe kung gusto nyong matutunan ng mas malalim ang printing.